Paano magiging completed niya? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka
Ano kaya pakiramdam nila habang pinapanood yung balitang to, no? Mga putang ina nyo. Ha?
Sinisid dun sa ilalim at nakita talaga very manipis lahat ng semento, hindi pantay-pantay, basta hindi magandang trabaho.
Pinuna rin ni Marcos na maraming proyekto ang pinalabas na kumpleto na kahit hindi pa, tulad ng flood mitigation structure sa Barangay Frances.
Paano magiging completed niya? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka masukal na yan eh. Oh. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat 18 centimeters. 18 centimeters, mga 8 inches, parang kalsada. Hawakan.
Grabe rin yung kakapalan ng mukha ng mga to, no? Yung mga involved sa ano na yan, mga proyektong yan. Yung mga leader natin na supposed to be gagawa sana ng mga bagay na ikagiginhawa ng mga Pilipino, nating mga Pilipino. Ano kaya yung pakiramdam nila habang pinapanood nila yung balita na ganyan, yung maraming nalubog sa baha, maraming nawala ng tahanan, maraming namatay. Ano kaya pakiramdam nila, no? Na sila ay yung dahilan na kung bakit may mga ganyan na sakuna. Kung sana ginawa lang nila ng tama yung trabaho nila. Habang nasa ilalim sila ng kanilang malaking bahay, siguro hindi sila nababaha. Ano kaya pakiramdam nila habang pinapanood yung balitang to, no? Hindi man lang ba sila nakaramdam ng konsensya na dahil sa pangungurap nila eh maraming nabaha, maraming namatay, may mga namatay. Di ba? Kung wala kayong pakiramdam, kung hindi kayo nagsisisi, kung hindi man lang kayo na tinablan ng kahihiyan sa katawan nyo, yung mga putang ina nyo, ha?